Batay, balik dito. Tingin niyo. Di ba yung unang kasi ito? Silahi.
Pero ang ginawa ng Edok talaga, production number. Ay, ay, keke, ang ganda ba ng production number ng Edok, ano, nung Teardown? Diba? Maganda ba ang production number noon? Oo.
Feedback nga. Ikaw.
Pasa ka pa?
Aray ko, wala, di namin alam.
Pasalubong ko man.
Sabi niya sa bahay na.
Uy, di ba maganda yung production number nun, ano?
Ay, nag-internet ka na.
Hindi pa.
Ka ng Makapuyat pare ko.
Hindi pa. Mother, dami nga ako.
Oo nga.
Di ay natulog kasi, ano, nagawa sila ng props nung, ano, nung nursing.
Bakit dati lang pa?
Nagawa sila ng props.
Oh, hindi, yung parang wala lang, may pagkakaparas siya.
Dati, oh.
Nagawa sila ng props, yung puyat sila.
Cube. Tapos,
Yung last year.
wala kaya, eh, tela.
Pero tapos, di ba may iniikot nila?
Tela, oo, kasi mahilig sila sa tela.
Diba ah?
Ay,
Mahilig sa kubot.
Tapos, mini cheering squad.
Offside. Tapos, diba ah?
Ay, at least may cheer.
Ano,
Di ba at least may cheer?
At least, overall, ganito lang overall.
We're not begging for the championship. Hindi kami yung ano, gusto namin makuha yung sportsmanship. Kasi yung mga nursing na yun sa akin. At least champion kami. Yan lagi ang panlaban nila. Sige, champion.
Pag ilang pag sila sa team, sila binibigyan sa ka.
Pang,
Yung ano,
bukas yung mga nursing, mga bano man yan sa championship. Buti nga hindi sila nag-display.
I-display nila yun. Oo nga, baka may display. Uy, ganyan. Ang pangit.
Ay, sorry. O, ikaw na lang.
Oh.
Nagtampo na ako. Ikaw na lang.
Sige, ikaw na, oh. Hindi naman.
You know that time is it? Huh? Mm-hmm. Ano ba? <laughs>
Hindi naman nakain yung tumpakan.
Ano ba yung kinagat sa akin ng lion?
Kanina pa yung kinagat.
Na-dengue po ako. Pilit ako ng lagot. May game lang.